Ganyan sana kalaking bahay, guys, no? Wow, laki. Laki ng ating bahay sana, oh. Wow. Pero hindi. <laughs> Hindi. Sa pangarap lang yan, sa pangarap. Ayan. Liko tayo dito, mga kapatid. Pauwi na tayo sa ating area. Lugar. Bayan. Nakapanakan. Ay, wala. Yan, dito tayo. Ay, naantok pa ako. Oha, oha, oha. Yung trabaho natin, saglit lang. <laughs> Saglit lang yung ano natin, pag-angkat, tapos uwi na naman. Magtinda na naman tayo sa palengke para may pera. Yan. Di ba, boss? Yan ang boss ko. Ayun daw, oo daw. Ho, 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 ho. Iti kanta nga met kantahan niya. Buti wala nang ulan. Tumigil ng ulan, kaso lang makulimlim pa rin. Nagbabadya pa rin ng ulan. O, sana yung mga car. Nandiyan na yung car ko, car. Karkarado. Yan. K, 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 K. Oha, oha, oha. Ayun, masarap palang nakasakay lang, no? Oh.
Nakadiigem mo lagi yung kabel na
Oh, di ba? Oh, dito tayo. Ni! Yan, Isabela, Isabela dyan, Isabela dyan. Lina kayo, Isabela, Isabela. Agasyan, agasyan, agasyan. May kayon, may kayon. Agasyan na po, agasyan, agasyan. Agsakay kayo, agsakay kayon. Di ka igid, ah. Kan mapan titingan na punta digital linya. Pati linya ti mapan dyan, diretso. Yan. Oha, oha. Doon kami galing sa taas. Yan. Yan sa taas. Bumaba kami dito. Yan. Oh, di ba, di ba? Yan. NLEX naman yan, oh. NLEX. North Luzon Expressway, Tarlac at yan. Oh, di ba? Diyan na yung pauwi sa Isabela. Pero dito, pauwi pa lang sa aming destination, Caloocan City. Ayan. Ay, nandito tayo sa tuktok ng Tugatog. <laughs> Oha, oha, oha. Oh, di ba, guys? Toing, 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 toing.
Yan, masarap pala yung ano, nakasakay ka lang, di ba? Masarap yung pakiramdam. Nakasakay ka lang eh, wala, hindi ka pagod. Oo. Tahimik ang mundo. Sumilagan nga na init, tatag na. Ayan, malamig na, malamig na.